Tandang Wakwak, may kailangan po ako sa'yo. Tandang Wakwak, matagal na kitang hinahanap. Bakit ngayon ka lang nagpakita sa akin? Isang linggo na ako dito naghihintay sa'yo. Tandang Wakwak? Parang bingi yata si Tandang Wakwak. Parang hindi tayo nakita. Merong dalang atachiki si Tandang Wakwak. Matagal ko na siyang hinahanap. Mag-iisang buwan na hindi na siya nagpakita sa akin. Kamustahin sana natin yung kalagayan niya. Kasi nung huling punta ko dito, binigyan ko siya ng atay. Sobrang nasarapan siya. Paborito niya yung atay. So, doon ko na-confirm na may lahing wakwak si Tanda. Kaya ngayon, may bitbit siyang atachikis. Ano naman kaya yung laman yan? Hindi kaya laman ng tao. Nandito yung atachikis. Si Tandang Wakwak na wala. Yung atachikis nandito. Yung atachikis nandito. Ano kaya laman nito? Nandun si Tandang Wakwak. Tandaan tayo. Ano kaya laman nito? Ano kaya laman nito? Ah, sorry po! Sorry po, Tandang Wakwak! Sorry po! Tandang Wakwak! Alam ko, nandyan ka. Ikaw ba yan? Nandyan yung atachikis. Yung atachikis na sa taas. Sana makuha natin ito ngayon. Tandang Wakwak! Bumalik po ako. Sana po ibigay mo na ngayon yung atachikis na hinihingi ko. Yung problema, hindi ako nakadala ng laman ng loob ng hayop. Baka bukas. Yung atachikis sana yung gusto ko. Tandang Wakwak! Tandang Wakwak! Tandang Wakwak! Tandang Wakwak! Yung atachikis lang gusto ko.
Hinahanap niya yung lamang loob ng hayop. Alam ko, hinahanap niya yung lamang loob ng hayop. Hindi ko dala yung lamang loob ng hayop. Pero bukas, promise, magdadala ako ng lamang loob. Huwag kang mag-alala, Tandang Wakwak. Pero dalhin ko muna ngayon yung atachikis. Huwag kang magagalit. Ano bang laman yan? Bakit mo ayaw ibigay niyan? Nandyan ba yung mga laman ng loob? Laman ng loob ba? Yung laman yan? Mga idol, mukhang hindi natin mapapayag si Tandang Wakwak ngayon. Yung atachikis sana. Tandang Wakwak. Yung atachikis. Bukas na yung lamang loob. Hindi natin mapapayag si Tandang Wakwak. Ang hirap nito. So balikan na lang to natin. Siguradong magdala na tayo ng laman ng loob ng hayop. Akin na ba yan? Tandang Wakwak? Akin na ba yan? Tandang Wakwak? Akin na ba yan? Saan ka pupunta? Saan yung punta mo? Dito lang tayo, no? Dahil hindi natin alam yung kanyang kapangyarihan. Tandang Wakwak! Bakit? Bakit ka lumapit sa akin? Akin na ba yan? Tandang Wakwak! Tandang Wakwak! Diyan ka lang! Huwag kang lalapit! Pakinggan nyo. Pakinggan nyo. Parang may... Tandang Wakwak! Diyan ka lang! Parang pinupuntahan niya tayo, ah. Akin na ba yan? Akin na ba yan? Balik na lang siguro tayo. Abangan nyo kung anong laman yung atachikis ni Tandang Wakwak. Nandun si Tandang Wakwak. Punta natin. Nasa kamay ko na sana yung atachikis kahapon. Kaya sana makonvince natin ngayon si Tandang Wakwak. Dahil alam natin na may laman yung atachikis niya. Kumbinsihin natin, bigyan natin siya ng siguro lamang loob ng hayop para makuha natin yung atachikis. Napakalayo ng area ni Tandang Wakwak. Nandun siya. Tandang Wakwak! Tandang Wakwak! Nandito po ako. Huwag po sana kayong manakit. Ako po ay isang kaibigan. Naalala mo pa ba nung binigyan kita ng atay ng... Ako po yun. Mabait po akong kaibigan. Basta maging mabait ka sa akin. Lalapit ako sa iyo, ha. Huwag ka sanang maglaho. Huwag ka sanang manakit. Dahil kaibigan po talaga ako. Wala akong gagawing masama sa iyo. Lalapit ako, ha. Ano po ba yung dala mo, Tandang Wakwak?
Mga idol, medyo takot tayo ngayon, pero walang takot-takot na to. Dahil alam natin na may laman yung attache case ni Tandang Wakwak. Tandang Wakwak, meron pong kamera dito. Ito po yung tumutulong sa'yo na makakuha ng pagkain. Kaya, hayaan mo po sanang dalhin niya ang dala mong attache case. Ano po bang laman yan? Pwede po bang ibigay mo sa akin yan? Ito na lang. Akin na yung attache case mo. Tapos papalitan natin ng laman ng loob ng hayop. Okay po ba? Ano? Pwede ba? Pakinggan nyo. Ano po ang ibig sabihin yan? Nung narinig niya yung laman ng loob ng hayop, nagkikikikikik siya. So, paborito mo talaga yung laman loob ng hayop, no? So, akin na yan para palitan natin ng laman ng loob ng hayop. Okay po ba sa'yo? Sige ha. Akin na. Akin na ha. Wag, wag kang manakit. Tandang Wakwak. Ang haba pa naman ng kuko mo. Tandang Wakwak, akin na to. Tandang Wakwak. Wag po! Sabi ko sa'yo, dalhan kita ng lamang loob ng tao. Huwag mo kong saktan. Kaibigan mo ako. Akin na yan. Tandang Wakwak. Dalhan kita ng laman ng loob, lamang loob ng hayop. Ano? Deal ka ba? Akin na tong atachikis mo. Ano? Ha? Ha? Ha?
Sa araw na ito ay nandito tayo sa kuta ni Datong Adlaw ay este, Tandang Wakwak pala.
Nandyan si Tandang Wakwak.
Sa oras na ito ay tamang-tama yung dating natin dahil tulog ang Tandang Wakwak. At may pagkakataon tayong makuha o malaman ang laman ng kanyang attache case.
Ano kaya ginagawa niya dyan?
At this moment, kabadong-kabado na ako. Kailangan nating magdahan-dahan para hindi niya tayo matunugan.
Makukuha na natin ngayon itong attache case. Nandyan ang
Kaya maghanda na kayo sa makapigil hininga na eksena na ating gagawin.
si Tandang Wakwak natutulog. Natutulog si Tandang Wakwak.
At dito, masusubukan ko ang aking anting-anting na galing sa pusa.
Para makuha natin itong attache case.
Kahit sobrang delikado, hindi ko na pinansin. Importante malaman natin kung ano ang laman nito. Kailangan natin ng konting diskarte dahil ang kamay ni Tandang Wakwak nakapatong sa attache case.
Ang lambing ng tulog ni Tandang Wakwak.
Dito na tayo. Kunin natin to. Kahit anong mangyari. Shit. Mukhang mahimbing yung tulog. Parang nanaginip yata.
Sa wakas, successful yung pagkuha natin. Kaya sabay-sabay nating tingnan at buksan ang laman nito.
Ito natin. Ito natin buksan. Tingnan natin kung ano yung laman. Ano kaya laman nito? Shit. Shit. Tingnan nyo. Ano kaya to? Yan. Ano kaya sa tingin nyo? Bakit ganito to? Sigurado hindi na tayo marinig dito. Bakit naka... Naka-scotch tape? Ano kaya to? Mabigat. Malalaman na natin ngayon kung ano yung sikreto ni Tandang Wakwak. Sana walang makakita sa akin dito. Paano to? Tigas. Tigas, ano kaya to? Shit. Baka magising si Tandang Wakwak. Kailangan nating mamadali. Oh my God! Ano to? Bakit ang daming bato? Ang daming bato. Hindi kaya ito yung bato na ginamit ng mga aswang? Hmm, nakakatakot naman. Ang daming bato. Oh, ito. Mga itim na bato. Balik natin to. Napakadelikado nito. Akala ko pira yung laman ng mga kachikis. Balik natin.
Akala ko pira. Mga may itim na bato, para saan kaya ito? Hindi kaya ito yung mga bertod ng aswang? Hindi kaya aswang si Tandang Wakwak? Dapat hindi niya mapansin na kinuha natin itong atachikis niya para hindi siya magalit. Mahimbing yung tulog ni Tandang Wakwak. Shit! Bakit mga itim na bato yung laman? Ano kayo, para saan kaya yun? Oh, akala ko pira yung laman o mga alahas. Putik, nascam tayo ni Tandang Wakwak.